Hi guys, this is Mr. AI-anime at welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol, ang kamatayan nina Phinks at Feitan. Gaya ng dati, bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video dahil napakalaking tulong niyan sa ating channel. Bali sila Phinks at Feitan Idol ang dalawa sa pinakamalakas na miyembro ng Phantom Troupe. Kaya ni Phinks na paikutin ang ulo ng maraming tao gamit lamang ang kanyang mga kamay at burahin sa mundo ang kanyang mga kalaban gamit ang kanyang Nen ability. Si Feitan naman ay kayang pumaslang ng mabilisan gamit ang kanyang katana at sunugin sa matinding init ang kanyang mga katunggali gamit ang kanyang kapangyarihan. Parehong dekalibre ang lakas ng dalawang karakter na ito. Ganun pa man, naniniwala ako na isa sa kanila o silang dalawa na ang susunod na malalagas sa grupo. Ipapaliwanag ko yan sa video na ito sa pamamagitan ng mga ebidensyang nahanap ko mismo sa kwento. Naniniwala ako na sila Phinks at Feitan ang susunod na mamamatay mula sa grupo ng Phantom Troupe dahil nagaganap na ang matagal na plano ng author na si Yoshihiro Togashi noon pa sa magiging kamatayan ng bawat spider. Ang planong ito ay makikita sa hulang natanggap ng mga miyembro ng grupo sa York New City. Kung hindi nyo pa nakakalimutan, nalaman ng Spiders ang kahinahinatnan nila sa pamamagitan ng Lovely Ghostwriter. Ang Nen ability na ito ay pagmamay-ari ni Noe Nostrade hanggang sa nanakaw ni Chrollo. May kapangyarihan ng Lovely Ghostwriter na makita ang kapalaran ng isang tao at sabihin ito sa nagpapahula sa pamamagitan ng mga tula na mayroong 1 hanggang 5 paragraph na nagre-representa naman sa 1 hanggang 5 linggo.
Minsan, ang unang paragraph ay nagsasabi ng mga kaganapang nangyari na, samantala ang mga susunod na linya naman ay magbibigay ng impormasyon ukol sa mga susunod na linggo. Sa oras na malaman ng nagpapahula ang kanyang kapalaran, maaari itong tumulong sa kanya upang iwasan ang kamalasang magaganap sa hinaharap o mabago ng tuluyan ang kahit na anong masamang kapalaran. Matatandaan mga idol, ang Lovely Ghostwriter ang nagbigay ng babala sa Tendons of the Mafia ukol sa paglusob ng Phantom Troupe sa cemetery building para pagnakawan ang underground auction. Dulot ito, kinuha ng Shadow Beast ang mga auction items upang itago mula sa spiders. Ang Lovely Ghostwriter din ang nagbigay ng advice sa mga miyembro ng Mafia na manatili sa cemetery building upang hindi sila mapahamak sa pag-atake ng Phantom Troupe. Nakinig sila dito, kaya hindi sila napasama sa humigit kumulang na 2,000 mafia at mga pulis na napatay ng grupo. At higit sa lahat, ang Lovely Ghostwriter din ang nagparating kay Hisoka na kailangan niyang mapanatili ang Phantom Troupe sa York New City upang makamit ang minimithing paghaharap nila ni Chrollo. Nangyari ito matapos lumikha si Hisoka ng peking hula at makipagtulungan muli kay Kurapika.
Katulad ng Tendons ng Mafia at ni Hisoka, nakatanggap din ng bawat membro ng Phantom Troupe ng hula mula sa Lovely Ghost Writer maliban ha tatlo. Ang mga membrong ito ay sina Kortopi, Phinks at Feitan. Hindi na ibinigay ng Lovely Ghost Writer ang kanilang mga kapalaran dahil hindi nasunod ng tatlo ang kondisyong kailangan para makapagpahula. Ito ang pagbibigay ng kanilang blood type at tunay na petsa ng kapanganakan. Ganun pa man, kahit wala tayong hawak na hula mula sa Lovely Ghost Writer para kay Phinks at Feitan, naniniwala ako na sila ang dalawang membrong susunod na mamatay sa grupo. Nasabi ko ito sa tulong ng hulang natanggap ng kanilang mga kasama. Ayon sa hulang nakuha ni Chrollo, sinasabi na madaming mamamatay sa kanyang grupo at mangangalahati ang kasalukuyang membro ng Phantom Troupe. Noong natanggap niya ang hulang ito, 12 na lamang ang Spiders, kaya pwede nating paniwalaan na 6 na membro pa ang mamamatay sa kanilang grupo. Sa lahat ng Spiders, tatlong membro ang nakatanggap ng hula na nagsasabing mamamatay sila. Ang mga membrong ito ay sina Pakunoda, Shalnark at Shizuku. Hindi nila mahulaan kung sino pa ang ibang membrong mamamatay, pero dahil nga sinabing mangangalahati sila at wala nang iba pang membro na nakatanggap ng hula ng kamatayan, ipinagpalagay ni Phinks na siya, si Feitan at Kortopi ang iba pang membrong nabubuo sa 5 o 6 na mamamatay pang membro. Namatay na si Pakunoda pagkatapos ng York New City Arc dahil tinanggap niya ang kanyang kapalaran upang matulungan ang kanyang grupo at pinuno. Si Shalnark at Kortopi naman ay namatay sa pag-uumpisa ng Succession Contest Arc dahil hindi nila natanggap ng maayos ang kanilang mga kapalaran. Tama ang narinig niyo, mga idol, hindi maayos na natanggap ni Shalnark at Kortopi ang kanilang hula mula sa Lovely Ghost Writer. Nagresulta para mamatay pa din sila kahit higit sa isang taon na ang nakalipas simula noong matanggap nila ang hula. Katulad ng sinabi ko kanina, ang bawat paragraph ng Lovely Ghost Writer ay nagre-representa ng isang linggo, kaya umaabot lamang ng 1 hanggang 5 linggo ang tinatagal ng mga hula ng Lovely Ghost Writer. Ngunit sa sitwasyon ng Phantom Troupe, hinahabol pa rin nila ang kanilang kapalarang ibinigay ng Lovely Ghost Writer matapos ang maraming buwan, dahil nagkamali si Chrollo ng paggamit ng kanyang Skill Hunter. Matatandaan na isa sa mga kondisyon ng Skill Hunter ay ang pagsunod hindi lamang sa limitasyon ng abilidad na nanakaw ni Chrollo, bagkus kailangan niya ding sundin ang emosyong mayroon ng orihinal na nagmamay-ari ng abilidad.
Halimbawa dito ay ang order stamp. Kapag ginamit ni Chrollo ang pangmarka ng abilidad sa mga puppets para kontrolin ang mga ito, hindi pwedeng utusan ng leader ng Phantom Troupe ang kanyang mga puppets gamit ang salitang kill dahil labag ang pagpatay sa paniniwala ng orihinal ng nagmamay-ari ng order stamp. Ganito din ang Lovely Ghost Writer, mga idol. Sinabi noon ni Neon Nostrada na hindi niya gustong tignan o basahin ang mga hula na kanyang nililikha gamit ang Lovely Ghost Writer. Pero noong nanakaw ito ni Chrollo, walang pakundangan ang ginamit ng leader ng Phantom Troupe ang Lovely Ghost Writer at isa-isang binasa ang hula ng mga miyembro ng kanyang grupo. Nagresulta para pagbayaran niya at ng Phantom Troupe ang pagsuway sa limitasyon ng Lovely Ghost Writer at Skill Hunter. Ang pagkakamali ito ni Chrollo, mga idol, ang maaaring dahilan kung bakit nawala ang Lovely Ghost Writer. Hindi itinanggi o kinumpirma ni Chrollo kung sa palagay niya ba'y namatay na si Neon noong tinanong siya ni Shizuku. Kaya maaaring may suspensya na si Chrollo sa tunay na nangyari sa abilidad. Ang pagkakamali din ni Chrollo ang maaaring rason kung bakit namatay si Shalnark eksakto sa sinabi ng hulang natanggap niya isang taon na ang nakalipas. Tugmang-tugma ang nakasulat na hula na hindi magagamit ni Shalnark ang kanyang Nen ability at merong tawag na hindi niya masasagot sa kanyang cellphone dahil mamamatay na siya. Higit sa lahat, ang pagkakamali ni Chrollo sa paggamit ng Skill Hunter at Lovely Ghost Writer ang punot dulo kung bakit masasawi pa din at mapapasama sina Phinks at Feitan sa unang anim na miyembrong malalaglag sa grupo. Sa tingin ko, sila Phinks at Feitan ay katulad ng Kortopi na hindi nahulaan pero namatay dahil ito talagang nakatakdang mangyari sa kanila at maaaring ito din ang ibibigay na hula ng Lovely Ghost Writer kung nagawa nitong mahulaan ang dalawang magnanakaw. Sila Phinks at Feitan din ay katulad ng Shizuku na nahulaang mamamatay matapos mahiwalay sa kanilang grupo.
Mag-isa ngayon si Shizuku at malayo kanila Chrollo, kapareho nila Phinks at Feitan na humiwalay ng landas mula kay Nobunaga at sa Phantom Troupe. Higit sa lahat, sila Phinks at Feitan ay katulad lamang din nila Uvogin, Shalnark at Pakunoda na mamamatay sa kamay ng kanilang mga kalaban.
Pangyayaring lalong pagpapasidhi sa galit na nasa puso ng buong Phantom Troupe. Hindi pa natin alam kung paano eksaktong mamamatay sila Phinks at Feitan, pero may hula ako sa mga karakter na maaaring tumapos sa dalawang membro ng Phantom Troupe. Ang una sa mga karakter na ito ay walang iba kundi ang mga membro ng Haley family. Alam natin, mga idol, na sila Phinks at Feitan ay patungo sa headquarters ng Haley family para itong ubusin at paslangin ng boss ng mafia na si Morena Prudo. Pero hindi magiging madali ang misyon para sa grupo dahil kahit mga baguhang Nen users pa lamang ang mga miyembro ng Haley family, nagtataglay sila ng mga kakaibang Nen abilities na hindi basta-basta matatapatan. Ito ang dahilan kaya kahit ang malikhaing Nen user na si Hinrai at ang isa pang membro ng Phantom Troupe na si Nobunaga ay walang nagawa sa Haley noong una silang sumugod sa lungga ng mga ito. Higit pa diyan, malaki ding problema, mga idol, ang galing sa Nen ni Morena, kaya kapag nagkamali ng aksyon sila Feitan at Phinks, maaaring ang Haley ang tumapos sa kanila.
Ang pangalawa sa mga karakter na posibleng pumatay kay Phinks at Feitan ay ang hukbong military ng Kakin at ang kanilang mga kaalyansa. Sa Chapter 410, mga idol, nalaman natin na idineklara ang martial law sa Black Whale. Isa itong uri ng batas na nagbibigay ng labis na kapangyarihan sa mga sundalo para panatilihin ang kapayapaan sa barko. Noong inanunsyo ito, papunta sila Feitan at Phinks sa Tier 2 kung nasaan ang napakaraming sundalo ng Kakin na ang iba pa sa kanila ay marunong sa paggamit ng Nen. Nasa Tier 2 din ang ilan sa mga miyembro ng Zodiacs at ang unang prinsipe ng Kakin na si Benjamin. Kung ipagpipilitan nila Feitan at Phinks ang layuning mahanap agad ang headquarters ng Haley, may posibilidad na makaharap nila ang hukbong sandatahan ng Kakin at maging sanhi ito ng katapusan ng dalawang miyembro ng Phantom Troupe. Ang pangatlong karakter na maaring tumapos sa mga miyembro ng Phantom Troupe na sila Feitan ay walang iba kundi si Hisoka. Nasa Tier 1 ngayon ng Hunter at nagtatrabaho sa isang kasino. Ngayong merong martial law ang Black Whale, tiyak na mahihirapan si Hisoka na makapunta sa Tier 2 kung gugustuhin niya. Ganun pa man, may tsansa pa ding mag-cross ng landas si Hisoka, Phinks at Feitan. Dahil hanggang ngayon, hindi natin alam kung sino ang nagpalusot kay Hisoka para makarating sa Tier 1, ang palapag kung nasaan ang Royal Family of Kakin. Kaya sobrang hirap makapasok dito kung isa kang kriminal kagaya ni Hisoka.
Sigurado ako na may tumulong na makapangyarihang tao kay Hisoka at maaaring ang taong ito ang magbibigay sa kanya ng kaalaman ukol sa lokasyon ng Phantom Troupe, lalo na ang kinaroroonan nila Phinks at Feitan. Sinabi noon ni Hisoka ang matindi niyang kagustuhang ubusin ng Phantom Troupe, kaya siguradong malalagay sa alanganing sitwasyon sila Phinks at Feitan sa oras na makasalamuhan nila si Hisoka.
Sila Phinks at Feitan ay bilangin sa mga malalakas na membro ng Phantom Troupe. Ang isang suntok lamang ng Reaper Cyclotron na napaikot ni Phinks ng maraming beses ay kayang durugin ang mga bigating karakter sa kwento. At ang matinding init na naipalabas ng Rising Sun ni Feitan ay kayang tumusta ang mga kalaban nila sa istorya.
Bago tayo magpatuloy, kung naghahanap kayo ng full chapter reviews ng Hunter x Hunter mula chapter 340 hanggang sa latest chapter 410, bisitahin niyo lang ang channel natin. Naka-playlist na po lahat para madali niyong mapanood. Thank you and let's go back to the video. Pero ang paggamit ng dalawa sa mga abilidad na ito ng hindi pinag-iisipan ay maaaring magbigay ng signal sa seguridad ng barko para hanapin ang mga miyembro ng Phantom Troupe at isa-isa silang tapusin. Kaya imbes na makatulong sila Phinks at Feitan sa grupo, pwedeng sila pa ang magpabilis sa kanilang pagkaubos. Ano kaya ang gagawin nila Phinks at Feitan para maiwasan ang kanilang napipintong kamatayan? Ayan ang dapat nating abangan sa susunod na kabanata ng Hunter x Hunter. Ito po ang aking teorya sa magiging kamatayan nila Phinks at Feitan. So ayan ang kabuuan ng video natin at kung nagustuhan mo ay huwag mong sanang kalimutan mag-iwan ng like at subscribe dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. Maraming maraming salamat. This is Mr. AI Anime and see you guys again on my next video.